Ako doon pa lang ako sa duty ko, ang iniisip ko na yung mga alaga ko. Lalo na itong mga sisiw. Kasi <clears throat> parang ano talaga ako sa mga sisiw, eh, sayang ba? Eh, nasasayangan ako na pagdating mo dito, wala na, ay, yung maano sila, makalasan. Kaya dito ako pag galing ko sa trabaho, diretso na agad ako dito para matingnan at saka mapakain. Ayan, bilang na bilang ko sila lahat, mga idol, kahit marami yan. Ayan. Kaya dapat pag may mga alaga tayo, gaya sa akin, eh, nakatulog man ako kaunti, mga 2 oras, kasi palitan kami. <clears throat> Nakatulog man tayo kaunti doon sa duty natin. Bago tayo matulog ulit ngayon, unahin natin yung mga alaga natin na okay sila, pakainin para mamaya, eh, tanghali talaga ako makagising nito, eh, sila busog na. Wala namang problema pagdating ng pagkatapos sila makakain ngayon, ang daming mga dahon-dahon ng saging, dahon ng malunggay. Yan, kinakain nila yan. Kaya dito, pang ano lang to nila, pang, kung sa Bisaya pa, pang paanad ba ang pagkain nila. Yung sa baba natin sa kulungan, puntahan ko na rin doon at mapakain ko. At ngayon, mga idol, eh, pupunta na ako sa baba. Pakainin ko yung mga manok natin doon. Ayan, ipakita ko sa inyo, ha. Ayan yung kubo natin sa baba, mga idol. Nandyan yung mga ano natin, mga alaga natin, mga manok. Ito namang dito, mga asula to, asula. Pero ginawang swimming pool sa mga pato natin. Ibaba na tayo. Okay. Good morning. Okay, good morning. Ayan, kumain na sila, mga idol. Andito sila, oh. Ayan, kaya pala parang mahina sila.
Kasi wala na palang lamang tubig yung painuman. Kailangan nating lagyan ng tubig. Ayan, wala nang laman, no? <clears throat> Kaya bago tayo pupunta dun sa bahay, bago tayo matulog, eh, kuha muna tayo ng tubig para sa kanila. Yung iba dito sa taas, di pa bumaba. Para mamayang tanghali pag gising ko galing sa pagtulog, eh, merienda na lang sa kanila. Ang gagamitin naman natin, eh, talbos ng saging na naman kasi straight tayo sa Madre de Agua. Okay, mga idol. Okay, mga idol, hanggang dito lang muna yung vlog ko. Ako'y mag-iigib muna ng tubig para sa mga alaga natin mga manok. Ayan, para makapagpahinga tayo. Okay, bye-bye.